Everyday ganito po dito. Sa akin kasi, sa ngayon, talaga nag-e-enjoy ako. Feeling ko, hindi na ako <laughs> babalik mag-work. Yung mga customer, nasasarapan sila, ganyan, nag-e-enjoy. Bali, nag-start ako nung January, nung natapos yung mga projects na kinakapitan ko. So, hindi naman tayo natatapos mabuhay. So, kailangan pa rin ng pagkakakitaan. Siomai po! Bali, ang tinitinda ko po ay Jumbo Homemade Siomai. Basically, ito ay sa recipe ng tita ko. Hindi niya kayang magbenta. So, ako lang yung pinagkatiwalaan niya magbenta. Kailangan tumawag. Pag hindi ka tumawag, wala. Yari ka. Yes. Lalo na nasa dulo kami. So, ang mga target customer ko talaga yung mga college students, ganyan, tas yung mga kapitbahay, then yung mga kalalabas lang ng work, since medyo pricey nga daw <laughs> yung aming siomai. Hindi siya yung common na siomai. Kaya po jumbo siomai yun, eh, since ako nga po medyo chubby po, yun, doon ko po kinuha. Madaling i-alok, kumbaga, pagkaharap na nung mga customers, gano'n. Yung sauce po talaga, bale, siya po ay recipe ng kapatid ko. Yung sauce po talaga siguro ang nagdadala. Nagpahabol po ako isang balot, baka bumenta pa. Ang aga pa, <laughs> 8:12 pa lang eh. Gusto ko makaalis doon <laughs> sa 8 hours work. Kaya nag-come up ako sa ganitong business. Sa akin kasi, sa ngayon, talaga nag-e-enjoy ako. Feeling ko, hindi na ako <laughs> babalik mag-work.
Yung mga customer, mga positive comments naman po ang mga sinasabi nila, nasasarapan sila, ganyan, nag-e-enjoy.
Nung nakita kong homemade yung siomai, yun, tinry namin ng asawa ko. Kumain, the best.
Sobrang laki niya, solid na solid.
Bumili na po kayo sa kanila. Ang laki ng siomai nila. Sulit na sulit, mura.
Iba kasi, iba yung feeling na makita mo yung mga customer eh, nag-e-enjoy dun sa food na sinaserve mo. Ang target ko talaga eh makapag-serve ng masarap na food na mura at yung quality.
Malaman.
Malaman.
Mataba.
Yung pagkakagat nyo po talagang karne kaagad.
Yung 30 po, parang kulang pa yung bayad namin sa kinain namin eh.
Ako, nag-start lang ako from 3,000 pesos sa bahay lang. At ngayon nandito na sa labas. Sumusubok, sumusubok na lalo pang palakihin. Wala na. Huwag silang matakot kasi pagka natakot sila, hindi nyo malalaman kung hindi nyo susubukan.